Ito ang TanawinPH, sapagkat bawat tanawin may kwentong sumasalamin sa ating buhay. Ito ang IslaVerde ng Batangas, isang paraiso na hindi lamang kagandahan ang taglay, kundi pati kasaysayan. Malaki ang naging papel nito noong panahon ng Kastila, isang saksi sa mga galyon at pakikibaka ng ating mga ninuno. Ngunit higit sa lahat, nagsisilbi itong paalala na sa bawat unos ng buhay, may Diyos na laging kasama. Gaya ng isla na nananatiling matatag sa gitna ng alon. Kayo rin ay kayang patatagin ng Panginoon, sapagkat sa Kanya nagmula ang tunay na lakas, pag-asa at panibagong simula. Salamat sa paglalakbay. Patuloy niyo akong samahan sa mga susunod pang paglalakbay. Basta tandaan natin, bawat tanawin may kwentong sumasalamin sa ating buhay. Ito ang TanawinPH, ang kwento ng ating buhay.